Itong isda na to guys, putol-putulin ko na lang para magiging 10, di ba? Tipid ba?
Gawin ko nito, paghihiwain ko na lang dahil konti lang naman tong isda ko, mapirito ko siya at makita medyo maraming tingnan. Ano? Kaya antabayanan nyo lang pagluluto ko dito. Kaya malapit na mga guys, maluto na to. At ito, pinaghihiwa ko muna para
Prito na lang gawin ko nito. Ready na yung paglulutuan ko ng isda mga guys. At maya maya pag naluto na itong kanin ko, ayun, saka ko na isalang. Ano? Prito lang muna ang gagawin ko dito sa isda na to dahil kunti lang naman eh.
So ngayon, aantayin ko muna yung sinasaing ko para maya maya maisalang ko rin tong gawin kong ulam.
Pansit canton.
Tika saglit at may nag-request, gustong kumain ng pansit canton, kaya ito munang unahin ko ngayon dahil madali lang namang lutuin to. Saglit lang po tong pansit canton na ito para makakain na siya agad. Mukhang nagugutom na yata dahil yun ang pinapauna niya. At itong ulam ko ito, maya maya pag matapos ko tong pagluto ng kanton, ito na isunod.
May nag-request kasi mga guys, ayan o. Kaya lulutuin muna natin bago tayo magprito.
Tikman natin tong kanton na to dahil mukhang bago to eh. Malalaki ang ano niya, itsura. Hindi kagaya ng mga dati, maliliit. Eh ngayon, parang pang ibang klaseng tao itong kanton na to dahil malalaki. Ngayon, susubukan ko itong lulutuin ngayon kung gaano siya kasarap kagaya ng mga maliliit. Kasi ang kasanayan natin dito sa pansit canton, maliliit lang yung ano, pagkabalot. Eh, ito siya malalaki.
Malapit na mga guys. Pansit canton.
Ngayon, di magtatagal at malapit na siyang maluto. Kunting tiis na lang. Mahango ko rin to at mailagay sa mangkok. Kaya antabayanan nyo lang paggawa ko rito. Dahil maya-maya isusunod ko na rin tong gagawin kong ulam na isda. Prituhin ko na lang po to para maiulam namin na sarap kasi pag isawsaw yan sa toyo at patis. Suka, lagyan ng maraming sili. Masarap po yan. Pero sa ngayon, ito muna gawin ko dahil malapit na to eh. Medyo malambot na. Kunting tiis na lang, ilang segundo lang, wala na. Maluluto na to. Itong pansit canton na ito. Kunting tiis na lang. Kasi malambot na eh.
Yun, hinaan natin ng apoy bago hanguin.
Ito, hinango ko na nga siya. Maya maya ilalagay ko na sa mangkok para matimplahan. Titingnan natin kung gaano siya kasarap tulad nung maliliit na pansit canton. Kasi ito malalaki at maraming laman, oh. Tingnan mo.
Lagay tayo ng mantika mga guys.
Ngayon, ang isusunod natin, ito na namang isda. Ito, nagsalang na ako ng kawali, maliit, at linagyan ko ng mantika. Maya-maya, pag ito kumulo, at ayun, ilalagay ko na yung isda para maprito siya. So, titingnan natin mamaya pag kumulo na to. Yun lang ang gagawin natin mga, dahil medyo tanghali na, alanganin na sa oras, at mukhang gutom na rin ako. Pero ito, bago kumain, ito muna, lulutuin muna natin itong isda na ito. Dahil masarap to eh. Galunggong. Galunggong na isda ang binili ko kanina. Kaya lang, medyo tingin ko marami to. Eh, siyempre, pag hindi mo binabantayan, maraming mga asungot tulad ng pusa. Yung dinali ng pusa itong iba kong ulam na isda na ito.
Kaya wala akong nagawa at kunti na lang natira. Ito na nga, iprito ko ngayon. So ito, mamaya maya, babalik rin ko na naman to. At <clears throat> hayaan muna natin siyang maluto bago baliktarin. Ano?
Malapit na mga guys. Ayan o. Prito.